Isang magandang araw mga kamamba. May dumating po tayo dito isang T M X one five five. Ito po ay mukhang inayos na o pinagpapalitan ng bagong flasher, minodified. Yan. Subalit dinala dito dahil hindi po yata mapailaw ang kanyang flasher. Okay, yan po ang ating uh, bibigyan ng aksyon ngayong araw na ito. Ito-troubleshoot po natin. Okay? Ganito po ang magto-troubleshoot ng flasher. Uunahin po natin dyan ang flasher relay. Yan. Binaklas ko na po ang tangke, upuan, para mas mabilis po tayo sa ating tutorial. Ito pong isang dulo ng ating uh, test light, body ground po natin. Yan. Kahit saan pong ground, pwede po natin ikabit. Tapos, kailangan po naka-on ng ating susian. Yan. Buhay na po ang susian natin. Tapos, ito pong kulay itim. Yan. Yung dulo po ng test light natin, yan natin ididikit. Dapat iilaw po siya. Ayun. Hindi po siya umilaw. Ibig sabihin, wala po siyang supply. Wala pong supply ng power itong kulay itim. Pag may supply po ito, dapat iilaw siya. Tapos ito pong isang katugon niya, pag sinundot mo naman po siya, yan po ang output at mag-blink po dapat itong ating test light. Okay? Ito po ang ating gagawin para sa mabilisang paraan. Gagawin po natin, tatanggalin na po natin ari din eh, aring sandulo ng wire nating kinabit. Kakabit po natin siya dito ha, sa papuntang flasher relay, okay? Sa papuntang flasher relay po ang kabit. Yung pong kabilang dulo, ito po, ito po yung papuntang susian ha. Hindi pa, hindi po tayo dyan mag uh, kukonekta ng wire. Dito po tayo sa papuntang relay. Ito po ay balutan na lang po natin ito ng tape.
Buksan po natin ang ating headlight gamit po ang Phillips screw. Diyan po natin kakabit. Diyan po natin itatap itong kulay pulang wire na tinap natin dito sa positive ng ating relay. Okay. Buksan po natin ating headlight. Ito na po yun, yung dulo. At tuturo ko po sa inyo kung saan natin kakabit yan. Yan. Dito po natin kakabit sa susian. Ito po sa kulay itim na wire na magkakaroon na siya ng power. Yan po. Kapag buhay ang ating susian. Naulit ko po, kulay itim pong wire. Doon po tayo kukuha. Huwag po doon sa kulay pula dahil pag sa pula po tayo kumuha, kahit po patay ang ating susian ay meron po yung supply. Okay. Mga kamamba, sana po ay nasundan nyo ako. Ito na po, naikabit ko na po siya doon sa kulay itim na wire galing sa susian. Ito po yun, ha. Ito po yung kinabit natin na pulang wire. Pulang wire, pinagapang natin. Then, kabit natin doon sa kulay itim na wire galing ng susian. Para po may supply lang siya kapag naka-on ang ating susi. Okay? Subukan na po natin. I-on po natin ang susi. Buksan po natin ang ating flasher. Okay. Sa likod. Okay. Kanan. Okay. Gumagana na po siya, kaliwa't kanan. Okay. Nandito na lang po. Sana po may natutunan kayo sa aking munting vlog na ito. Sana po ay may apply ninyo sa ating mga motor. Ito po isang simple pero epektibong paraan. Hindi na po sasakit ang ulo ninyo para maghanap pa kung saan grounded ang ating wiring. Okay? Isang maraming salamat po muli sa inyong panonood. God bless po.